Guys, mayroon tayong i-repair na isang Skyworth. Ayan. Ayan guys. Yung ang model niya ay 40A 3000. Ayan. So ngayon, ang problema nito ay walang power. So i-try natin isaksak itong TV na to para makikita nyo kung mayroon ba siyang display o mayroon ba siyang LED indicator na nakalagay sa kanyang harapan. So ayan guys, saksak natin itong TV na Skyworth. So ayan, so nakasaksak na. So mayroon na siyang ilaw dito. So ngayon itatry natin pindutin. Ayan, so naka-green na siya guys, pero wala siyang display. Ayan. So wala siyang display guys, ayan. So wala siyang ilaw. So ngayon, i-try natin iayos itong TV na ito. So ayan, naka ilaw na yung kanyang LED indicator. So akala ko na wala siyang power. So mayroon palang power. So mayroon ka dito makikita na isang Skyworth guys. So pindutin natin. Ayan, so naka-standby guys. So ngayon, i-power on natin. So ating i-off yung ilaw para makita natin kung mayroon siyang display. So pindutin natin yung power. Ayan. So tingnan natin yung kanyang display. So ayan, so wala siyang makikita na Skyworth. So kahit ilawan pa natin. So ngayon, i-try natin buksan itong TV guys. I-off natin.
So ayan. So update ko lang kayo guys kapag matingnan na natin o mabuksan na natin to. So ngayon guys, natapos na yung ating ginagawa na pinalitan natin ng mga backlight na bulb. So ayan. So ngayon, testing natin. So saksak natin guys yung ating so ayan, sinaksak na natin. So ngayon, nag-ilaw na. So pindutin natin yung kanyang button. Ayan, so nag-green na. Ayan, so ngayon, ito na guys, umiilaw na yung ating ginawa na backlight na pinalitan natin na bago. Ayan. So ito yung ating pinalitan kasi sira na. So ayan, na umiilaw na guys. So pindutin natin yung button kung gumagana na ba siya. Ayan, so ngayon, natapos na yung ating ginagawa. So bunutin natin saksakan. So ibabalik na yung ating panel guys para matingnan natin kung makikita natin na naayos na siya guys. So update ko lang kayo kapag matapos na tong ating ginagawa na TV. Ito ay isang Hisense, oh no, Skyworth. So ito yung kanyang model. Ayan. So Skyworth. So ibabalik na natin guys. So guys, ito na yung ating ginagawa guys. Ginawa na Skyworth. Ayan. So ngayon, natapos na yung ating ginagawa na Skyworth na walang display na makikita mo. So ngayon, testing tayo. So saksak natin sa saksakan. Ayan. So nakasaksak na. So mayroon na siyang ilaw dito. So naka-standby siya guys. So ngayon, pindutin natin yung standby niya.
So ayan, tingnan natin yung ating ginagawa na Skyworth. Ayun. So nag-display na siya guys. So ayan, mayroon na siyang HDMI 2. So no signal yung nakalagay. So ngayon, nakita nyo, nag-display na siya. So mayroon na siyang display na Skyworth yung nakatatak. So ngayon, okay na guys. Natapos na yung ating ginagawa na Skyworth. So hanggat dito na lang yung ating video. Salamat and God bless all. Thank you and peace out.